Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang pag-uugali ngayong araw, at kung nasa oras ng paggawa ng trabaho, ay ayaw ng mga kwentuhan at usapang walang kaugnayan sa trabaho, at may striktong ugali sa pakikipag-usap, ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at tuksuhan ng pagmamahalan, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 8, number 25 at number 36. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May malakas na kaisipan sa trabaho, at ang kasipagan ay laging dole-dole sa hanap buhay para makagawa ng ikakaasenso pa sa pamumuhay, at masinop sa pera para makaipon ng pera para sa ikakaunlad ng kabuhayan, madisiplina at hindi nagpapataan sa gawain, sa tahanan ang nasa isipan ay masayang mga usapan, nang laging nagkakasundo ang pamilya, at kung may naipangako ay gagawin sa nakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 38, number 19 at number 12. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at may matalas na mata at isipan, kaya hindi basta kayang magawa ng kalokohan, at laging inuuna ang dapat na matapos na gawain kaysa makipagkwentuhan. Ayaw nang nagpapataan sa mga ginagawa, at pagnangako ay tutuparin para may good energy ng swerte sa mga dapat na magawa, matalino sa gagawin, at may isipang mapanuri ng makakaiwas sa problema, at kung nagsasalita ay pinag-iisip ang mabuti para walang makakaaway na tao. Sa tahanan ay masipag mag-asikaso sa ikakasaya ng buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, wala sa isip ang pagseselos, ngayong araw may tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 19, number 45 at number 8. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masaya ang isipan kung nasa trabaho, kaya ang kasipagan ay hindi nagbabago dahil laging pag-asenso sa trabaho ang nais at hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa, laging nag-iipon ng pera para sa ikasasaya ng pamilya, laging nag-iisip ng mga bagong idea saan pwedeng kumita ng maayos na pera, ayaw ng mga usapang kay abangan, at paligoy-ligoy at iiwanan kagad para hindi maabala sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may kaluwagan magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 7 at number 25, at number 14. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, hindi basta napapakiusapan, maingat sa dapat na gagawin, may mapanuring isipan kung gumagawa, at magsasalita ng walang masasaktan na damdamin
Ng ibang tao, at ayaw ng mga usapang pag-utang ng pera, nang walang makagalit na kaibigan na tungkol sa pera, at hindi rin makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, ayaw makaipon ng ganoong pera, at may isang salita na laging paninindigan kung nasa naaayon na katwiran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 29, number 15 at number 40.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali kung tungkol sa trabaho, para Maging maayos ang lahat na dapat na matapos, pero may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, maaruga sa pamilya at sa mga pagkain para maging mas maayos ang bawat kalusugan, matapat sa napasukang hanap buhay, maingat sa ginagawa ng patuloy na may pagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 22, number 29, at number 5. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng mga kalikasan, masaya na matahimik kung nasa trabaho at laging inuuna ang dapat na gawain, at laging umiiwas sa mga usapang suhulan ng pera, at laging nagpapakasipag sa mga gagawin sa trabaho, para makakakuha ng pag-asenso sa hanap buhay, pokus sa mga ginagawa kung nasa trabaho dahil ayaw ng mapipintasan, maaruga sa pagkain ng pamilya para laging malusog ang mga katawan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 36 at number 22. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng mga kalikasan. Sa trabaho sa mga ginawa ay masinop at matyaga, at may ugaling maselan kaya ayaw ng mga usapang chismisan. At kung nasa trabaho, ay laging uunahin ang dapat na matatapos dahil doon nakakakuha ng masayang araw sa mga ginagawa dahil kikita ng perang maayos para makaipon. At mas gusto na gumawa ng mag-isa sa mga dapat na gagawin ng patuloy na may pagkakakitaan ng maayos.
Sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, at ayaw ng mga biruan ng may okra yan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 30, at number 16.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng mga kalikasan. Madisiplina sa sarili at sa mga gawain, kaya hindi gagawa ng pagkakamali na pwedeng mawala ng hanap buhay.
At kung magsasalita, ay maingat nang walang masasaktan.
Na damdamin na ibang tao, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa buhay ng ibang tao, dahil ayaw ng ganoong usapan para makaiwas sa bad energy na makukuha sa pera. Kung kikita ay nasa isipan dapat ay laging nasa maayos, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, laging maingat sa mga kilos at sinasabi, laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 25, number 18 at number 36. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matang mapanuri at isipang matalino. Kaya kung gumagawa ay maingat na laging uunahin makatapos. Para laging may good energy ng swerte na maiipon, may ugali may kadaliyang pwedeng mainis sa mga nagyayabang. Kaya iiwasan na ang ganoong mga kausap para walang magagawang kakaiba na pwedeng magalit, maingat kahit sa pagsasalita, at hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap. Sa tahanan ang gusto ay masayang nagsasalo-salo, para sa kalusugan ng pamilya, para laging makaipon ng good vibes ng buenas sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 20, number 44 at number 9. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng mga kalikasan. Sa trabaho ngayong araw ay masipag na ugali at masinop sa kinikitang pera para makaipon ng pera sa pamumuhay ng pamilya, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap pagtungkol sa pera. Sa trabaho ay sumusunod sa patakaran ng napasukang hanap buhay, maingat sa pagsasalita sa tahanan para laging masaya ang relasyon sa bahay, matyaga sa ginagawa dahil nasa isipan kung magtitiyaga, ay siguradong makakagawa ng pag-asenso sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 5, number 40, at number 17. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng mga kalikasan, may matapang na ugali na may mahabang pasensya kung sa trabaho para makagawa ng maayos ang lahat, pero sa ibang bagay ay kayang ilabas kagad ang katapangan. Kaya ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na inis at hindi nagpapataan sa mga ginagawa sa trabaho. May kadaliang magseselos ngayong araw na pag umiral ang selos ay madaling magalit, maaruga sa pamilya at sa pagkain, para mapanatiling may maayos na kalusugan, para mapaganda ang pamumuhay. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 19, number 35 at number 40.